So, ayan guys, papunta na kami sa aming pagtatapunan ng mga lupa sa aking isang lote. Oops! Ano ba yan? Ano ba yan, driver? <laughs>
Mabigat yan. Bigat kaya.
So, ayan guys, andito na ako sa isang, ano namin, sa isang lote. So, dito nila ilalagay yung mga lupa na nahukay dun sa pinapagawa kong unit.
Panambakan.
So, ayan na yan guys. Oh. Kasi medyo mababa to. Kailangan talagang tambakan. Kaya yung mga nahuhukay na lupa doon, dito namin dinadala. Ayan. Yan na siya. Diyan nila itatapon. Uy, lampas na yan dyan kayo. Dito naman.
Oo. Diyan naman.
Nasaan yung muhon yan?
Ayun oh. Kunti lang naman nilagpas.